Diyan po mga kabagat, oh. Kinabitan na dito ng aircon. Ayan, malaking aircon po. Yan naman ang pogi kong kasama dito, si Foreman. Mag-hi ka naman, Foreman. Foreman.
Hello.
Yan po yung aming foreman.
Hi, madam.
Dito, yung nagkabit niyan, yun dun sa kinuhanan na ng aircon. Tapos dito mga kabagat, yung may maliit din dito ng aircon. Yan. Ginagawa nila yan. Yan po. Diyan, binutasan nila dyan, papunta doon sa taas.
Binutasan ng kinurukan.
Tapos mga kabagat, yung isa doon, gumagawa ng patungan ng condenser nila. Ayan o. Ayan, patungan. Ah, ganyan pala. Kadalawa ka na. Yan, ilalagay yun mga kabagat sa taas. Tapos, tatlo siyang aircon. Meron pa sa taas. Siya naman yung nagpipintura dito sa si Jomar. Kung magpapapintura po kayo mga kabagat, kunin niyo po siya. Mag-message lang kayo dito sa YouTube ko. Magkano lang isang araw mo, Jomar? Magkano?
1,000.
1,000 daw. Pero talagang class naman mga kabagat yung gawa niyo. Tingnan niyo naman, oh. Yung mga kantuhan, mabibiyak yung ulo niyo rito. <laughs> Tumama. Ngayon mga kabagat, meron pa rito kinakabit. Ikakabit. Ngayon, ayaw ni Ate Joy nang naka-expose siya. Din ngayon, tinipin niya dyan. Para pababa yung tubig. Diyan ikakabit yung aircon. Yan. Yan, kayo sa sunod na ang magpapapintura kayo, kunin niyo si Jomar.